So ayun guys, habang wala pong pasyente ay kliyente guys, ito uh, live uh, video video muna tayo guys.
To the R N F Coliseum.
The future is bright for him, and this is experience that's going to be valuable for him as he becomes the face of this U S national
Nanonood tayo ng basketball guys. Mga dating laban ng Gilas guys at saka ng South Sudan guys. Tambak ang Pilipinas guys, pero okay lang. Importante, importante lumalaban guys.
One anyhow things now he can pay of course. Trail by three points, sixty to forty-four. Egypt already have a victory due to the interesting. Carl Jones, another three-pointer. Ladies and gentlemen, at the end of one, South Sudan take the victory. They win eighty-seven to sixty-eight against Gilas Pilipinas. Carl Jones
Talo, Olan. South Sudan, Sudan, eighty-seven sixty-eight.
nine rebounds, one rebound shy of a triple-double.
Yeah, he was Didn't force anything throughout the game.
Talo guys.
Made When they needed it.
Final score.
They were plus thirty with him on the floor. I mean, they outscored Gilas by thirty points for the minutes he was on the floor.
Talo guys.
Contributions he made for his team.
They get their second win. One more game for them against Angola. That might be the game. They can win that, possibly, depending how results go. They still qualify for the twenty twenty-four Paris Olympics.
Yeah, that's going to be a big matchup. Point differential potentially.
Lakas ng South, South Sudan guys. Guys, yung South Sudan guys, sila po yung nakalaban ng ano, ah uh, sila po yung nakalaban ng U S sa FIBA ano, World Cup. Lamang guys, sa qualifying tournament, hindi umabot yung ano, hindi, hindi tayo hindi tayo umabot, hindi, hindi natin kinaya. Kasi guys, diyan po sa ano sa South Sudan guys, ay karamihan po diyan N B A player ang naglalaro guys. Hindi ko alam bakit. Basta hindi ko kilala tong bansa na to, South Sudan na to guys eh. Pero ang mga tao dito guys ay mga uligba, mga negro din. Pero guys, grabe talaga, malakas talaga sila guys. Isipin mo yung U S, nag-champion ng U S guys. Dikit na dikit lang, two points lang ang lamang ng U S dito, South Sudan.
Philippines with ten three-point field goals in the end, just not enough.
Diba?
Yeah, really cold the second half.
Lakas talaga ng South Sudan guys. Pero ngayon guys, malakas na rin ang Gilas guys. Lalong-lalo na guys, ang
A big part of that. They were able to defend Jordan with just two players, Sotto protecting the rim.
Ang ating ano, ang ating coach diyan ay si Tim Cone. Ayun guys.
That made a real difference there in the second half.
Alam nyo ba guys, kahapon naglaban yung ano ang Macau
Now, of course, if Egypt does win against Jordan, that would make things very interesting the final day because they would have two back-to-back two victories.
at ang Gilas guys. Bagamat wala si Kai Sotto guys, wala rin si John Mar Fajardo.
Angola would also be eliminated.
Sa unang round, sa unang first quarter guys, first quarter to second quarter guys, tinambakan ang Gilas Pilipinas ng
Sudan Egypt win,
Well, that's what makes this tournament exciting.
twenty-one points. Alam nyo ba guys, ang player, ang player dito guys ay ano, ang player dito guys ay ang babata pa guys, ang lalaki, may seven to pa nga sila guys eh.
Always an important game everyone point differential
Kung nandun lamang guys si Kai Sotto guys, mahihirapan sila sa loob ang mga taga Macau. Guys, puro import ang mga naglalaro dito guys, iisa lang ang local nila.
Five explosive ten-point start
Isipin mo guys, ah, ito mga ano to, yung mga player ng Macau guys, ay mga ano to guys, mga naglalaro to sa ano, mga varsity to ng kanilang mga ano eh, sa U S eh.
Thumb down alley. Andre the Asian Cup champion, teammate,
Di ba?
on the ground, over that play.
Nakuha ng Macau guys. Halos iisa lang naman ang ano nila eh.
Well, Fajardo went for the isolation down by four.
Iisa lang yung kanilang local eh.
It just never went back to the U S again after that.
Puro import na guys. Pero ito guys, pagdating ng ano, pagdating ng third quarter, katapusan ng third quarter guys, nakalamang ang Gilas Pilipinas guys.
Well, that's been their issue in this tournament so far. Players needing to understand what their roles are, finding some clarity with what their offense looks like. Obviously, Ramos with the big game, Clarkson knows from the perimeter.
Isipin mo yun. Tinirahan ng tinirahan ng three points ni Perez guys.
Players around him need to learn how to play off of
Tapos tulong-tulong sila sila Newsome at saka si ano, si Justin Brownlee.
Baseline there by
Guys, walang pahinga si Justin, Justin Brownlee guys.
Tomorrow, coast to coast, five forty-two to go down in the game.
Pero grabe guys, ang tinarabaho ng mga ito guys.
Egypt mix and rip itself up.
Eh, isa na lang halos ang local natin.
South
Ha? Yung local natin si Scott Thompson na lang kagabi guys. Johnny, si, tsaka si R J Abarrientos. Pero guys, hindi talaga kaya.
Efficiency is the big thing for them in this game.
Sayang guys, pero kung nandun sana si ano, malaking bagay din.
They have to ball by himself because, as we said, make this point very well when he clarified, nothing breaking.
Si sino ba to? Yung isa?
Yeah, just nine for twenty-three shooting, five
Si Rhenz Abando. Ayun.
this game.
Guys, maganda sana ang laban. Kaya lang guys, talo talaga eh.
Long alley
Talo yung Macau. Nakahabol, tinambakan sila guys.
fans enjoy tonight as they go home.
Nahabol pa nila guys. Lamang pa ng pito yung ano, Gilas Pilipinas.
One more game they have to play against China.
Guys, ang lakas talaga ng Gilas.
Garbage match.
Ang lakas ngayon ng Gilas. Isipin nyo guys ha, pagtapos ng laro ng Gilas guys, at
No money for China.
Yeah, no question. I mean, they want to get a win here for their fans.
ng South, uh, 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 Macau, alam nyo guys, nag-comment yung coach ng ano na, ng ng Macau guys.
Obviously, don't want to go through this World Cup without getting at least one win.
Well, ladies and gentlemen, China victory against Angola.
Talagang napakalakas daw talaga ng Gilas.
South Sudan continue to pile on the misery for the Filipinos.
'Di ba? Napakalakas ng Gilas.
But for now, it's Magandang Gabi and Paalam to all our fans here in the Philippines, and good night to all of our beautiful fans in South Sudan.
At hindi lang napakalakas ng Gilas guys. At yung mga player ng Gilas guys na babata ang lalaki, ha? Nagsabi rin na napakalakas daw talaga ng Gilas. Isipin mo nga, oh, di ba? Yung, yung laban nilang yan guys.
Yung laban nila yan guys, South Sudan ang kalaban nila dyan nung nakarang quali, ano, ah, qualifier tournament nung laban ng ano guys, sa Olympic. Ha? FIBA Olympic yan guys, FIBA World Cup. Pero guys, grabe. Kunti lang naman ang nilamang ng ano eh, di ba? Napanood nyo naman kanina. Pero guys, talaga hindi talaga, hindi talaga matatawaran ng ano, ah, diskarte, talino ang ginagamit ng Gilas guys. Pero kung ang coach, ang, ang coach talaga ay si Tim Cone. Pero kung guys, sorry ah, pero kung ang coach na ng Gilas kay si ano, si Chot Reyes guys, ay nako tayo guys, wag na tayong umasa na mananalo tayo kasi wala talaga tayo obra. Pag yung coach ng yung coach ng Gilas si Chot Reyes, wala, wala tayong ipapanalo guys kahit anong game guys, basta Chot Reyes guys. Kaya dapat magpasalamat tayo guys, tayo mga fans ng mga Gilas guys. Magpasalamat tayo dahil hindi si Chot Reyes ang ating ano, ang ating coach ng Gilas. Kasi mamalasin talaga tayo guys. Atrasado yun guys eh. Hindi naman marunong mag-coach yun. Marunong siya mag-coach pero pagdating sa Gilas guys, hirap na hirap. Hindi niya alam kung paano niya kung paano niya ano uh, i mamatyagan kung ano yung mga pagkukulang, ano yung dapat ipapasok niyang player. Hindi niya nakukuha yun. Eh, yung malakas na swerte, ipinabangko niya. Yung malas na buhaya, ipinapasok. Tulad ni Ravena. Ay, napakabuhaya nun eh. Kaliit-liit. Di-dribble eh. Pag nabutata. Di ba? Tsaka walang ginawa yan eh. Panay dilat lang ng, panay ng dilat lang ng mata nun eh. Di ba? Kaya guys, itong laban na to sa August, August twenty yata. Yung laban nila kahapon sa ano, yung laban nila kahapon sa Macau, tune-up game lang naman yun guys. Hindi pa talaga qualifier yun. Ang talagang qualifier guys, pero sa Asia lang naman guys, eh. Asia Jones Cup lang naman to guys eh. FIBA, FIBA Jones Cup lang naman to ng Asia guys eh. Yung manana, ang mananalo yata dito sa Asia hanggang tatlo, eh yun makakapasok sa FIBA Olympic. Tama ba? So ngayon guys, abang-abangan natin guys. Kasi <laughs> alam nyo guys, marami na rin magagaling na player sa ano. Sobrang napakarami na rin magagaling na player sa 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 South sa, sa Asia. Andiyan na yung China, malakas na rin ang China, Lebanon, malakas ang Lebanon. Malakas din malakas na rin yung uh, malakas na rin yung Korea, Japan, kasi may mga N B A player na rin doon guys eh. Sa Japan, tatlo ang N B A naglalaro doon guys. Pag kinuha nila si Kawamura ng point guard, tapos eh sabagay eh, yung Japan guys, lumaban na rin ang, ang, ang Japan guys eh. Pero pumasok sila sa ano, FIBA Olympic guys. Kaya lang di sila umobra sa France at saka sa Brazil, talo talaga sila.
Kaya guys, abangan natin sa ano sa August. Itong August na August fifteen yata guys. Yun na yata yung qualifier nila ngayon eh. Magandang laban yan guys kasi ang maglalaban-laban guys, Australia, Korea, Japan, China, Lebanon, Iran. Kaya lang hindi ko pa alam kung ano yung mga ano lang, mga line-up nila, kung ano yung mga susunod na kalaban ng Gilas. Basta abangan natin kasi napak Uh, ay alam nyo guys, uh, ako ay talagang fans na fan talaga ako ng Gilas guys. Lahat ng kalaban ng Gilas guys, hindi ko pinalalagpas yan. Miski na guys, uh, tapos ko na panoodin guys, binabalik-balikan ko pa yan guys eh. Kasi Pilipino tayo guys eh. Diba? Masarap. Eh may laban sila. Alam nyo ba guys, yung laban ng Gilas sa ano sa Latvia guys. Naku guys, hindi ko pinagsasawaan panoodin yun guys. Kasi napakasarap. Alam mo, kasaysayan ng Pilipinas yan guys, ng Gilas guys eh. Yung matalo nila yung Latvia guys. Puro N B A naglalaro dyan guys. Limang N B A naglalaro dyan. At saka ang Latvia guys, na tinalo ng Gilas nung nakaraang qualifier. Ang Latvia guys, alam nyo ba? Pang-anim yan sa pinakamalakas sa buong mundo sa kasaysayan. Pang-anim sa pinakamalakas na pinakamalakas na team ang Latvia guys. Ha? Maraming tinatalo yan. Pag mga, mga FIBA Olympic guys, maraming tinatalo yan. Tinatalo ang New Zealand yan eh. Diba? Tinatalo ang Australia. Tinatalo yung France. Guys. Kaya guys, abang-abangan natin sa darating na August guys. Magandang laban guys ng Gilas. Bakbakan to Australia, Pilipinas, Japan, Korea. Ah, tapos sa Lebanon, Iran, Australia. Yun guys. Kaya abang-abangan natin guys. Malapit na, ilang tulog na lang, Gilas na. Abangan natin. Bye-bye. Guys, wala nang oras sa araw guys. Kaya ayun na.
Mag-istorbo muna ako guys. Kaya matagal ako hindi nakapaglaro guys eh. Nakapag-practice lang kasi puro ulan. Eh, pagka umuulan, eh pumapasok yung mga tubig, maanggi dyan. Kaya napupuno to. Kaya ngayon, tuyo na ngayon. Sinasamantala ko. Kasi baka bukas umulan na naman. Ayun. Galawang Justin Brownlee yun guys. Ramos. Hindi pumasok. Tini-, tinira ni Justin Brownlee. Hindi pumasok. Nirebound ni... Ayun. Nirebound guard ni Newsome guys. Pumasok. Galawang Scottie Thompson. <laughs> Guys, kanina pa ako naglalaro guys. Kaya ngayon guys, hingal kabayo ako.
Grabe guys. Laging shoot guys. Parang namana yung namana ko yung napanood ko kagabi ah. Yung twenty-one points mula first quarter, second quarter, hinabol ng Gilas Pilipinas. Kaya ngayon guys, parang parang ano ako eh, inspirado ako guys eh. twenty-one points mula first quarter, second quarter, hinabol ng Gilas. Pagdating sa third quarter guys, nag-umpisa nang lumamang yung Gilas. Ayun. Hanggang sa nahabol hanggang fourth quarter guys, panalo ang Gilas. Kaya ngayon guys, siniswerte naman ako guys. Kaya lang guys, mamalasin din ako. Kapag na-istorbo ko yung mga kapitbahay ko nagalit sa akin. Ayun. Malamang malamang guys, susunduin ako ng mga barangay tanod. May dala-dala mga habang batuta. <laughs> Ayun guys, grabe guys. So three points oh. Ulitin. Ayun, di na. Ayun guys, grabe. Whew. Whew, grabe guys. Jackpot. Dito talaga ako swerte.
Yun. Ayun, naalala ko na guys. Kaya, pa, kaya, pa, kaya pala shooter ako ngayon guys. Nakasalamin ako. Ibig sabihin guys, apat na yung mata ko guys. Diba?